Shout out sa mga bata dyan, mga, mga binata dyan, mga anong ulam. Galaw-galaw din.
Yun guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan. Bali, araw-araw na lang natin ginagawa to guys. Kasi umaga, pasada, hapon, gabi, uwi. Yun. Kinaumagahan ulit, pasada na naman. Yan guys, tara, samahan nyo ako ulit na mamasada ngayong araw kasi kukuling tayo bukas. Yan, Huwebes, araw ng Huwebes yung kuling natin guys. So sana makarami tayo ngayong araw para kinaumagahan ay may panggastos tayo. Hirap kasi nung walang panggastos guys kasi alam nyo naman, mahal na yung mga bilihin ngayon. Tsaka marami pa tayong babayarang utang. So yun, tara, let's go, samahan nyo ako.
Kuya, magkano?
Na, bala na po kayo manong, para binamano.
Magkano dito?
Okay na yung fifty ate.
seventy?
Okay na yung fifty.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you.
Yun, binamano natin sila ate, fifty pesos. Hinatid natin dito sa munisipyo guys. Yun, balik na tayo sa paradahan. Pero magagas muna tayo. Baka ano, maubusan tayo. Di pa ako nakapaggas kahapon eh. Yun, so yun guys, nandito na tayo sa paradahan natin. So, yeah. Ah, nakabinamano na tayo kanina nung bago paglabas natin, may nabaklod tayong dalawa. Yan. Park muna tayo dito guys. So yun guys, bago tayo nakapunta dito sa paradahan, nagpagas muna tayo. Ayun, shoutout nga pala sa dalawang gasoline boy sa pinagpagasan natin. Binigyan natin sila ng tatlong sticker. At ibibigay daw sa mga kasama niya. Yun, shoutout sa'yo bossing. Yun, di ko na ano yung pangalan, di ko na natanong kasi mamadali tayo guys. Yun, shoutout, shoutout na lang sa'yo kuya. Idol. Yun, isa na natin ang mamasada guys. Let's go. Let's So yun guys, biyahe tayo. Binamano. Kaya taga inamutan si Mami, nakalimutan ko kasi kung saan ko siya nahatid, pero naalala niya ako guys. So yun guys, samahan niyo ako. Binamano swerte. So guys, tara, let's go! So yun guys, hinatid na natin si Mami, binigyan tayo ng one hundred fifty. Tapos yung binamano natin kanina ng fifty pesos, bali two hundred. Ito. Yun. Naka two hundred na tayo guys. Yun, naihatid na natin si Mami dito sa may lilimaan. Sa may papasok ng irrigation. Yun guys, balik na tayo sa paradahan. Para makadami-dami na naman. Gawa nga na kuning natin bukas. Kailangan nating makarami. Yun, let's go! So yun guys, maghahatid tayo ng estrada. Ayan. Samahan niyo ako guys. Pangatlong biyahe natin. Yun. Ayun natin sila guys. Ayun guys, nakapaghatid tayo dito sa may estrada. Yun. Plus fifty pesos guys.
Ayan, balik na tayo.
Shout out sa mga bata dyan, mga, mga binata dyan, mga anong ulam. Galaw-galaw din. Nam, balag.
Yan guys, tara, samahan niyo ako. Maghahatid tayo ng Santa Barbara. Ano ba? Good dito guys, good day. Oo. Okay, thank you. Yan guys, nahatid na natin si Beshi. Bigyan tayo ng three hundred. Dito yan sa Santa Barbara. Hindi ko alam kung anong barangay ito. Yan, balik na tayo guys. Let's go. Magkano po binibigay niyo kuya? Saan banda sa Baginay kuya? Sa may high school. Okay, tara. Yeah. Wait lang ate. Press ko lang. Yeah. Banda ron. Ah, sige ate. Ate. Yan guys, nakapaghatid tayo dito sa Baginay. Yan, bigyan tayo ng two hundred. Yan guys, bilisan natin kasi ang daming pasahero dun sa banda ron eh. Kaya, tara, samahan niyo ako.
Maunahan pa tayo. Bayan, Nay.
Pere.
Bayan po. Ate? Ah, ate. Ah. <laughs> Okay. Okay na, ate? Saka muna dyan, kuha ko ba? Baka tayo dito. Thank you. Ayan guys, magbiyahe tayo ng Sumabnit. Ayan. At yung suki nila pare Balong tsaka pare Makmak. Yan, hindi natin makukuha yun guys. Pare! Nakuha ko sante. Nakuha ko. Yan guys, nakita natin si pare Makmak. Ayan. Sabi natin sa kanya na makukuha natin, nakuha natin yung suki nila. Ayan, sabi niya okay lang naman daw, sabi niya guys. Siyempre hindi natin to makukuha kung nandyan sila. Tsaka hindi ko rin kukunin kapag nandyan sila guys. Alam naman nila yan. Kukunin ko lang kapag wala sila, parang ganun. Siyempre, kaysa naman makuha ng iba. Yeah. So yun guys, nihatid na natin si Mami dito sa may Sumabnit. Ayan. So, binigyan tayo ng one fifty ni Mami guys. Nihatid natin dito sa may Sumabnit. Ayan guys, uwi na, uwi na tayo. At magpapahinga muna ako.
So yun guys, bali nakauwi na tayo. Sakit ng katawan ko. Ah. Ah. So yun guys, nakauwi na tayo dito sa bahay. Ayan, bali bumili na lang ako ng bigas. Bibili na lang kami ng lutong ulam. Yun na lang siguro kasi anong oras na rin ako naggarahe guys. Gabi na. seven na. So yun, maraming salamat sa pagsama ulit sa maghapon na pamamasada. Ay maraming maraming salamat sa pagsama sa maghapon na pamamasada sa kalsada mga kasero. And hanggang sa muli, and peace out.